Kahulugan ng tapeworm sa panaginip. Ang panaginip ng mga tapeworm ay kumakatawan sa mga damdamin ng pagkahapo. Maaaring pakiramdam mo ay may umuubos sa iyong mga mapagkukunan. Maaaring naroroon ito sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay tulad ng mga relasyon at trabaho. Ang tapeworm ay mahaba at patag na mga parasito na naninirahan sa bituka ng mga hayop at tao. Maaari silang magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan, kabilang ang pagbaba ng timbang, pananakit ng tiyan at pagkapagod. Ang mga tapeworm ay kumakalat sa pamamagitan ng kontaminadong pagkain o tubig. Ang itsura ng mga tapeworm sa mga panaginip ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip tungkol sa mga tapeworm ay tanda ng pagkabalisa o stress. Dahil ang mga tapeworm ay nabubuhay mula sa mga sustansya ng kanilang host. Ang panaginip na ito ay mayroon isang bagay na umuubos sa iyong mga mapagkukunan. Ang mga tapeworm ay maaari ding kumatawan sa isang takot sa pagsalakay. Ang mga nilalang na ito ay pumapasok sa katawan ng hindi inanyayahan at nakakagambala sa natural na paggana ng kanilang host. Bilang isang simbolo ng panaginip, ito ay nagpapahiwatig na may isang bagay na pumasok sa iyong personal na espasyo. Nagpapakita ito bilang isang kasosyo sa pagkontrol, isang nakakalason na kapaligiran sa trabaho o kahit isang paulit-ulit na pattern ng pag-iisip na tila hindi mo matitinag. Suriin ang iyong buhay para sa mga sitwasyong nagpapababa sa iyong pakiramdam ng kalayaan. Gayun din, ang mga tapeworm sa panaginip ay nagpapahiwatig ng mga takot sa pag-atake mula sa isang taong nakakaimpluwensya sa iyong buhay. Maaari ka makaramdam ng pressure sa isang bagay sa iyong kapaligiran. Ang mga bulate sa isang panaginip ay maaaring magpakita na sa tingin mo ay nakulong sa isang partikular na sitwasyon. Ang panaginip ng tapeworm ay nauugnay sa takot at pagkabalisa. Sinasalamin nito ang mga pinagbabatayan na alalahanin o alalahanin na kasalukuyan mong pinipigilan. Ang mga takot na ito ay maaaring nauugnay sa kalusugan, pananalapi o iba pang mahahalagang bahagi ng buhay. Ang mga tapeworm ay maaaring umatake at pumalit sa kanilang host. Ang panaginip na ito ay isang babala upang magtakda ng mas matibay na mga hangganan sa iyong buhay. Maaari mong hayaan ang iba na samantalahin ang iyong kabaitan o itulak ang iyong sarili na pasayahin ang lahat. Ang panaginip ng mga tapeworm ay nagpapahiwatig din ng mga damdamin ng pagkakasala o kahihiyan. Maaaring nagkikimkim ka ng guilt tungkol sa isang bagay na nagawa mo. Sa kontekstong ito, ang mga tapeworm ay kumakatawan sa mga damdaming kinakain ka mula sa loob.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tapeworm na lumalabas sa iyong katawan. Kapag umalis ang tapeworm sa iyong katawan, maaari ka makaramdam ng ginhawa o pagkasuklam. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na sa wakas ay nababatid mo na ang isang nakatagong problema at ito ay may masamang impluwensya sa iyong buhay. Ang mga tapeworm na lumalabas sa iyong katawan ay kumakatawan sa pagkilala at pagharap sa problemang ito. Kapag natukoy mo na ang problema, kailangan mong tugunan ito. Maaaring kabilang dito ang pagbabago ng iyong mga gawi o pagtatakda ng mga hangganan sa iba. Kakailanganin mo ng maraming pasensya habang dumadaan ka sa prosesong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tapeworm na nakahahawa sa iyong bahay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang iyong kapaligiran sa tahanan ay hindi nakakatulong sa iyong kagalingan. Maaaring magdulot sa iyo ng stress ang hindi pagkakasundo sa loob ng iyong pamilya. Upang gawin ito, makakatulong kung lumikha ka ng isang mas mapayapa at maayos na kapaligiran sa tahanan. Maaari ka magkaroon ng bukas na pakikipag-usap sa mga miyembro ng pamilya o gumugol ng mas maraming oras na mag-isa upang mag-recharge. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tapeworm sa iyong pagkain. Kapag nanaginip ka makakita ng tapeworm sa iyong pagkain, ito ay nagpapakita na may lumalason sa iyo. Maaari itong kumatawan sa isang nakakalason na relasyon, isang nakababahalang trabaho o kahit isang negatibong pag-iisip. Kailangan mong kilalanin ang mga isyong ito at alisin ang mga ito sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng tapeworm. Kapag pinatay mo ang mga tapeworm, ipinapakita mong handa ka ng malampasan ang iyong mga hamon. Maaari ka makadama ng kumpiyansa kapag nahaharap sa mga problemang ito ng direkta. Ito ay isang senyales na ipagdiriwang mo ang iyong mga tagumpay sa daan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbunot ng tapeworm. Ang paghila ng mga tapeworm sa isang panaginip ay nangangahulugan ng pagnanais na alisin ang masasamang impluwensya sa iyong buhay. Ito ay ang pagkilos ng paglaya mula sa anumang pumipigil sa iyo. Gayon din, ang panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay naging biktima. Ito ay isang mensahe kung saan ikaw ay isang masamang puwersa na pumipilit sa iyong gawin ang isang bagay.